Pumasok na sa ikatlong linggo ang Felix Manalo The Movie sa mga sinehan pero patuloy pa rin itong pinipilahan ng mga manonood. Miyembro man o hindi ng Iglesia Ni Cristo, matyagang pumipila para mapanood lang ang nasabing pelikula. May detalye si Judith Liamera.
Patuloy na dinagsa ang dalawang sinehan ng SM City sa Camarines Sur upang manood ng Felix Manalo movie. Pinilahan ng maraming mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, kasama ng kanilang mga kaibigan at mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa Iglesia Ni Cristo, na gusto ring malaman ang kasaysayan at dahilan ng pagtatagumpay ng Iglesia. Kagalakan ng mababakas sa mga manonood habang lumalabas sa sinehan. Ang pelikula ay lalong nagpataas ng kanilang buhay espiritual at sa mga hindi pa kaanib ay ang paghanga sa paninindigan sa tama ng kapatid na Felix Manalo at ng interes na lalong malaman ang tungkol sa Iglesia Ni Cristo. Sa Palawan, dumagsa ang mga manonood ng Felix Manalo The Movie sa apat na sinehan dito sa Robinson's Place sa lalawigan ng Palawan. Sakay ng mga bus, shuttle van, mga trucks na nagmula pa sa 23 na mga munisipyo na sakop ng lalawigan. Karamihan sa kanila ay hindi pa kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ayon sa ilan na aming nakapanayam, ay nais nilang malaman kung papaano at ano ang simula ng Iglesia Ni Cristo. Bakas sa mga manonood ang kasabikan na matunghayan ang naturang pelikula, kung kaya't matiyaga silang naghintay ng pagbukas ng mga sinihan at walang pagod na pumila, kahit gaano man katagal makita lamang ang pinakaaabangang pelikula. Para sa Eagle News, Judith Llamera, I am one with 25.